Ni CJ, magse-share tayo ng video, mag-comment tayo. Halimbawa yung mga bakla sa Pilipinas na sa mga joke-joke, mga comedy bar.
Oo, yun.
They're pretending they are joking, but ang totoo nun minamanyak nila yung ano, totoo yun, eh.
Totoo yun. Ito, ito by nature brother, alam niyo mga partner, <chuckles> by nature ang joke is half meant.
Exactly.
Kaya mo sinasabi kasi it's either na-experience mo o meron kang nakikitang may gumagawa nung sinasabi mo.
Correct. Ako, kunyari jino-joke pero nahihipuan pala ako ng bakla, 'di ko nare-realize yun.
Oo, yung mga gano'n, 'di ba?
Hindi naman natin nilalahat ng bakla, pero 100% ng kilala kong bakla, nangmamanyak. Yung kilala ko lang, ah, hindi ko sinasabing lahat, ah.
Oo, eh, ano pa nga ba? Oh.
Pero hindi ka nagrereklamo?
Totoo naman, eh, kasi tayo din, eh. 'Di ba, ikaw kung may babae naman na pwede nating manyakin, mamanyakin din natin, eh.
Oo.
Makukulong ka.
Hindi nga, hindi I mean, hindi dito.
Oh, hindi, yun na nga problema, eh, 'pag ang baklang humawak sa lalaki hindi makukulong, pero 'pag lalaki ang humawak sa puwet ng babae kulong ka. <laughs>
Makulong ka. Yun nga ang kuwan, eh, brad, eh, yan ang isa sa mga pag-usapan natin dahil ba sabi nila gender equality, eh, bakit pagka tayo ng hawak kulong, 'pag sila ng hawak ayos lang.
Oo.
Correct. Pagka ang babae nambugbog sa lalaki, eh, di okey lang, 'pag lalaki nambugbog
Oh, 'di ba? Oo, alam mo brad, ang isa sa mga magandang topic pa diyan sa gender equality, ito question talaga 'to, which is ine-expect lalo ng mga Pilipinong babae, mga Pilipina. 'Pag nag-date, lalo first date, sino ba dapat magbayad?
Yun. <chuckles> 'Di ba?
But they are looking for equality, 'di ba?
Oh, tapos sasabihin nila gender equality, kung anong kaya ng lalaki kaya din namin. Oh, eh, bakit ang ine-expect ninyo magbabayad yung lalaki?
Mm.
Oh, bakit di ka pumarehas?
Oh, 'di ba?
'Di ba? Sabi nga, eh, kung halimbawa lumabas tayo, hinawakan yung puwet ng girlfriend mo anong ine-expect nung babae?
Labanan mo, awayin mo yung humawak.
Ipaglaban mo siya, 'di ba?
Oo.
Bugbugin mo yung ano, ine-expect mo kasi kung sasabihin mo lang, "Ah, okey lang yun." Eh, mawawalan ng gana sa'yo yung babae sa'yo.
Oo, hindi mo siya kayang i-defend, kumbaga.
Oo. Hindi mo siya kaya ipagtanggol, but you are expecting him na ipagtanggol mo dapat siya.
Yeah.
Eh, bakit ka mag-e-expect ng gano'n, eh, equal nga kayo.
Correct.
Bakit di mo sapakin din?
Oo.
Hmm.
O kaya kung makikipagsapakan ako dun, sumali ka rin tayong dalawa makipagsuntukan dun.
Oh, Reg, Reg.
But you're not gonna do that.
Reg, ito i-record mo, umpisa na 'tong podcast natin.
Hmm. Naka-record na 'to.
Ito, ang title, "Sang-ayon ka ba sa mga bakla?" I-record mo na, para maano sample, para sa lalaki.
<laughs> Hindi, 'wag mo naman tirahin yung mga bakla, 'wag naman.
Hindi pa nababasa ni JD, basahin mo na sa baba.
Tama ba ang kabaklaan? <laughs>
<laughs>
Putang ina, tol, 'wag mo na tol, ay yung mga yan, <chuckles> yung ang pagiging bakla tol, 'pag pinanganak kang bakla, bakla ka. <chuckles> Alangan naman puta. Kumbaga
Hindi, kasi gan'to pinaglalaban nila. Ang problema kasi ngayon sa sistema, sa ngayon dito sa North America, itinuturo ng mga LGBT na yung nararamdaman nila at nararanasan nila ay normal sa mga normal. Tapos tuturo mo sa 8 years old na bata na normal kami.
Mali, ah, yes.
I don't agree with that.
Me too.
Kasi they themselves, they experience, they're struggling on their own lives na sila ay bakla. 'Di ba?
Yes.
Tapos ngayon gusto mo ituro sa bata, normal ka. Hindi ka normal. Sasabihin mo sa bata may ethics ka tapos sasabihin mo babae ka. Oh.
Oo, hindi alam mo nagkuwan na sila, eh, they cross the line in terms of like, ano bang gusto niyong palabasin ngayon na 'di ba, kumbaga parang put it to the next level na tama lang 'yan, correct lang 'yan, tapos pwede mong sabihing lalaki ka kahit babae ka.
Equality.
'Di ba?
Correct.
Hindi, eh.
Eh, kaya nga sabi nung isang ano, isang nag-i-interview, yung sa UK 'no, eh, paano kung sabihin ko, tatawagin ko kayo ang tawag sa kanila ngayon yung they, they, yung pronouns, 'di ba?
Yeah.
Ayun yung pinag-aano nila, eh. Oh, 'di sabi niya, "Tawagin niyo ako my king. Gusto ko tawagin niyo ako lagi my king." Oh, ayaw nila. Bakit daw sasabihin siya hindi naman siya king? Oh.
Tama.
Eh
Sabi, eh, gano'n din kayo, bakit ko kayo tatawaging babae, hindi naman kayo babae?
Exactly.
Kung ako naman ang tatanungin ninyo, yung kabaklaan, dapat irespeto.
Bakit nagtatago ka diyan sa sumbrero mo, parang ayaw mo ipakita yung mukha mo.
May role sila sa society, 'di ba, yung mga kabaklaan.
Ano, ano, ano? Go ahead, go ahead, go ahead, ulit, ulit. <laughs>
<laughs>
Hindi, pero ako 'di naman ako against sa mga bakla.
Putang ina.
Oo.
Kasi may mga kamag-anak din akong gano'n, eh. Ba't Ay,
Yeah, hindi.
Ikaw nga kung sa living.
ano ka umano ka, sabihin, walang problema sige, pero wag mo nang ituro sa amin na na normal yung pag-ano, pag-iisip mo na ikaw ay babae.
Mm.
Dahil daw by nature pinanganak silang gano'n. Tapos ngayon kasali ka pa ngayon sa mga sports, sa Olympic.
Oo, 'yan isa pang topic yan.
Sinisira mo na yung ano ng legacy ng mga babae.
Yes. Yan hindi na fair yun, 'di ba?
Tinatalo mo na sila, 'di ba? Oo, hindi na nga fair yun.
Kasi pwede ko naman i-declare na bakla ako, eh, tapos makipag-boxing ako sa babae, eh, di sigurado panalo ko, 'di ba?
Talo.
Pero tingnan mo yung ano, yung nanalo dito sa NCAA na swimmer. Sa Amerika, recently lang.
Yeah. Yeah, tama.
Yung kalaban niya yung parang nag-Olympic na yata yung swimmer na babae, ngayon second place na lang.
Dahil dun sa bakla na ano, lumaban dun.
Oh. Exactly. So, naturally lalaki yun.
'Pag nakita mo talaga siya, yung structure ng kanyang katawan napakalaki. <chuckles> Talagang 'Di talaga uubra.
Oh, yun na nga, kaya paano magiging patas yun?
Oh, yun yung ano, yun yung sistema na hindi nila maintindihan. Bakit di nalang kayo magtayo ng sports na puro kayo bakla?
Mhm, hmm.
'Di ba? Kasi may mga category naman yan, eh.
Tama.
May mga disabled Olympic.
Yeah, tama, yeah.
Ano ba tawag dun sa Olympic na isa, yung magkakamukha yung mga bata, kahit anong race?
Oo, yung Down syndrome.
Down syndrome, ano, Olympics.
Oo. Yeah.
'Di ba? Kasi alam nila yung category nila. Bakit mo isisiksik yung sarili mo doon sa babae na hindi ka naman gano'n?
Mm.
Exactly.
Bakit di ka nalang magtayo ng puro mga gay Olympics, 'di ba? Ito
Alam niyo ba na ginamit din 'yan as a kwan, merong isang instance na yung nag-pretend siya na bakla siya, na babae siya.
Oh, yung nakulong?
Pumapasok siya sa dressing room ng mga babae.
Tapos ni-rape niya?
Oo, hindi lang yun, yung hina-harass niya yung mga babae dun.
'Di, may ni-rape talaga.
Oo, yun isa pa yun. Meron tapos nagte-take pa siya ng picture.
Oo. Etong malupit, yung bakla na yun na nang-rape, ikinulong dun sa kulungan ng babae.
Oh. Oo, puta di Puta.
<laughs> Kasi bakla babae nga daw siya. Dun
Puta 'di double jeopardy yun tol. <laughs>
Hindi, totoo yun. Dito sa Amerika ikinulong sa kulungan ng babae.
Ah, yun na nga, 'di itutuloy niya yung kamanyakan niya kung hindi talaga siya bakla.
At dapat dun isang
So ano ba talaga ang kabaklaan, tama lang ba?
sampal. Tama ba ang kabakla? Hindi ko sasabihin Hindi, sa akin hindi ko sasabihing mali sila.
Sasang-ayon ka ba, brother?
Ah, nandiyan na yan, inborn, sabihin mo na inborn ka 'no, but doesn't mean it's correct. Kasi gano'n din naman ang Down syndrome, 'di ba? Hindi naman naging correct kasi yung naging proseso nung pagkabuo niya, kaya nagkaroon ng problema.
Yes, exactly.
So gano'n ka din, kung iniisip mo na hindi ka ba lalaki, 'di may problema ka rin.
So, basically, <chuckles> hindi naman sa kwan pero disability din yun. <laughs> In some sense.
Yes. Eh, kung sabihin ko nga na ano, na ako brown ako, Pilipino, Asian, sasabihin nung anak ko pagdating dito sa bahay sabi niya, "Daddy, I feel I'm white." Anong gagawin mo?
Oh, di siyempre i-educate mo siya, hindi pero
Exactly, i-educate mo siya, "Anak, hindi ka puti, brown ka, Asian ka. Hindi mo pwedeng isipin yun kasi mali yung structure mo, mali dun sa iniisip mo."
Oo.
So, ganun din yung gay, 'di ba?
Exactly. Yeah, yung acceptance nga, eh, yung acceptance of kung ano ba yung kasi dito na ang dami ng nahaluan kasi ng mga politika, eh, na, "Oh, mali yung sinasabi ninyo, kailangan ganito, bigyan niyo sila ng respeto," yung mga ganyan. So, 'di ba may issue pa nga na kuwan, sabi nung isang bata, "Oh, magmula ngayon pusa ako, ah." Cat cat sabi niya, "Hindi totoo 'to Brad." Tapos Brad, puta ito, Brad, nagpabili pa siya ng litter box, alam mo yung taehan ng pusa? Pinalagay niya sa room niya. Dun daw siya tatae, dun din daw siya iihi.
Oo, anong ginawa ng parents? You teach your kids na hindi ka pusa, eto ka, 'di ba?
Oh. Exactly.
So, 'wag mong ituro sa anak namin sa school na sasabihin mo, "Eto yung bakla, normal 'to, ikaw hindi mo pa alam ang sarili mo kung bakla ka hindi." Huwag mong sabihin gano'n.
Yeah.
'Di ba? So, yung anak mo kung sa tingin mo babakla-bakla sa age of 8 or 5, eh, di bakit di mo i-guide siya na hindi ka ganyan? Ngayon 'pag lumaki siya, naging adult na siya, talagang bakla siya, eh, di wala ka ng magagawa roon, at least you tried your best.
Oo. Oo, eh, choice niya na yun, yeah, tama.
Oh, 'di ba? Sabihin mo hindi normal yun, eh, ang ginagawa nila sabihin mo, normal yun.
Yes, tama.
Mm.
Oh, 'di ba?
Yeah, ang point dito is wag na ninyong i-kuwan, i-enhance yung iniisip ng mga bata kasi nga hindi pa nila puwedeng identity crisis yan, eh, Brad, eh.
Correct.
'Di ba? Kasi depende sa peer group din nila. Saan ba sila naka-join? Lalaki siya pero ang kasama niya lagi puro babae. Hindi niya ngayon ma-distinguish, "Saan ba ako?" 'Di ba? Bakit ang gusto nitong mga kasama ko mga boys? Ibig sabihin ba boys din dapat ang gusto ko, kahit lalaki ako?
Oh. Kaya ako wala akong kaibigang babae.
Oo.
Mm.
Kayo din 'di ba, wala kayong kaibigang babae?
Wala, wala tol. Mm.
Exactly. <laughs> Aminin na natin sa lahat, eh, nung binata tayo, the reason we are friend with girls is because we have intention. Let's face the fact, yun talaga ang totoo.
Yes, oo. Correct.
'Di ba?
Yeah.
Meron kaming balak na masuyo kayo o maging girlfriend kayo o totoo naman yun, eh.
Yeah, exactly. Yeah, dun naman mag-start lahat yan, eh, 'di ba?
Tayo magplastikan. Oo, 'wag na tayong magplastika kaya nga wala kaming friend na babae, yung asawa lang namin.
Interest yun, yung interest, interest mo sa kanya kaya ka sumasama sa kanya.
Correct, totoo yun. Ewan ko si CJ nagpa-plastik-plastikan 'to si CJ ayaw magsalita.
Ah. Oo nga, eh.
<laughs> <laughs> Alam mo ang dami nating ano ang dami nating
<laughs> May audience pala tayo tol.
Kaya kami pumupunta sa inyo, birthday mo lang, eh. Other than that, hindi na kami pumupunta, walang babae.
Hindi, pero yung ano, yung mga partner-partner, couple, tapos mga friend-friend na gano'n, that's okey kasi alam naman natin na couple-couple yun, eh, but yung pupunta ka sa single friends, halimbawa ikaw pupuntahan mo mga kasama mo puro mga single na babae, come on, 'di ba?
<chuckles>
Tama.
O kaya yung asawa mo na babae pupunta sa mga single na lalaki, ikaw lang ang may married dun, come on, 'di ba?
Oo, tama.
Maybe you don't have intention, but those guys may intention na baka kahit papaano maka-slide kung bibigay ka.
Kaya Tama.
Oh, 'di ba?
Tama, eh, intentions, eh, 'di ba?
Pero, kung unless na lang talaga ibig sabihin family friends, na couple-couple, of course we don't have intention sa gano'n, kasi alam naman natin na couple na tayo lahat, eh, 'di ba?
Mm.
Oo.
So yun yung problema sa ano, sa Ay maganda nga yung ano natin, ah.
Correct. <clears throat> Hindi, hindi, G, ganito gawin mo. Brad, brother, ikaw muna mag-start ka na nung group, itong tatlo, tayong tatlo ang kuwan, ang comment.
Gusto mo i-ano ko 'to, ilabas ko 'to ngayon?
Oo, tapos
Yung
Pwede.
mag-start
pinag-usapan natin, naka-record 'to lahat, ah.
Mm.
Naka-record ba 'yan? Ah, sige, sige.
Hindi 'to kasi example, 'di ba? I-ano mo lang, Reg, i-upload mo pero naka-private lang.
Correct, tapos
I-e-edit edit na lang natin yung part na yun na pinag-usapan or kaya pwede rin 'to patayin, tanggalin lang, walang problema ro'n.
Mm.
Oo.
Pero 'to recorded na 'to.
Tapos mag-set ka ng schedule na ganito, mag-meet tayo every something, ta's pag-usapan natin isang topic.
Once a week.
Pero yung kabaklaan hindi lang limited sa lalaki 'yan, 'di ba? Meron din mga bakla na babae.
Hindi, uy, alam mo kasi Brad, 'pag sinabi mong bakla sa'tin, specific na lalaki, eh.
Oo.
Sa Pilipino 'to, ah, ta's 'pag babae tomboy, 'di ba?
Mm.
Tomboy.
Tomboy, oo.
Ngayon in-enhance na nila 'yan, eh, 'di ba yung LGBT nga.
Mm.
'Di ba?
Oo, gagawa
Kasi may mga group 'yan, eh. Actually yung bakla naka-classify pa yan sa bisexual, yung mga transgender, kung ano-ano na yung mga branches niya ngayon.
Mhm.
Lalabas.
Oo.
Tapos sasabihin mo sa tao normal ang problema diyan yung rights na sinasabi nila.
Yes.
What the F, ano bang wala kang rights diyan?
Mm.
'Di ba may rights naman sila as a human.
Yes.
Hindi <chuckles> hindi naman human rights.
Human rights, hindi yung LGBT rights. So, ibig mong sabihin kung may LGBT rights, may rights din dapat ang 100% lalaki na rights at 100% na babaeng rights.
Yeah. Meron din, oh, ganyan, right.
Ibig sabihin, dapat mag-ano tayo, eh, mag-guest tayo ng bakla.
Para naman mailaban nila yung sarili nila.
Yes, oo.
Ibig sabihin yung rights ba nila nilalaban na bakit mo sasabihing rights, bakit kung ikaw ba'y bakla bawal kang ano, magsuot pambabae? Ano lahat na nga ng rights nasa iyo, eh, hindi lalaki <unintelligible> na babae, pwede pwede kang pumunta kahit saan mo gusto, ano pang rights ang kailangan mo?
Kaya nga, both sides. Correct, yeah.
Hmm.
Ah, privilege ang hinahanap mo hindi rights.
Mm.
'Di ba yung gusto nila privilege lang, eh.
Yes, oo.
Gusto ko sariling banyo.
Privilege.
Siguro sa susunod na debate natin or pag-uusapan, pag-usapan naman natin yung woman's right, 'di ba?
Exactly, women's right, men's right.
Oo.
Kasi lahat naman may rights, eh.
Yeah.
'Di ba? Unless lang putol yung kanan mong rights, wala ka ng rights talaga. <laughs>
'Di ibang issue din yung sa babae, 'di ba? Parang ano din yun
Tama.
Na dapat 'to tanggalin natin 'tong ano.
malaking bagay din yun, oo. Mm.
Tama ba ang kabaklaan?
Ang tanong diyan is
Hindi, 'wag na tanggalin niyo ang tama ba yung kabakla hindi naman tayo nag-aano, eh, nagdi-discriminate.
Mm.
Ang sa'tin lang 'wag lang
Ang tanong natin sa mga babae, tama lang ba na bastusin natin sila? Yun ang topic.
Hmm, oo.
<laughs> Bakit?
Eh, alam mo mutual respect lang naman, eh, kahit kanino, 'di ba?
Oo.
It doesn't matter kung saan ka galing, kung ano ka, kung ganito ka pinanganak, 'di ba?
Mm.
Yung respect lang, 'di ba?
Eh
Oo.
pero dito sa North America, in fairness yung mga bakla dito medyo may respect sila sa tao 'no.
Yes.
Kasi ewan ko, hindi naman siguro lahat sa Pilipinas, lahat ng kilala ko talagang bakla. Parang nangmamanyak.
Bastos talaga. Oo.
Oo.
Alam mo kasi Brad, sila din ang naglalagay niyan sa sarili nilang kuwan, eh, kung paano sila tignan ng tao. Kung hindi ka kagalang-galang na bakla, eh, talagang babastusin ka. 'Di ba?
Parang babae 'no? You wear like a whore, look like a whore.
Oh, ngayon exactly, kung
They will treat you like a whore. <laughs>
Exactly, pero if you dress like, you act like a professional, eh, di irerespeto ka din ng mga tao.
Professional. They'll treat you
Oo.
They'll treat you like a
Di naman nila alam, eh, 'di ba? Preference man sexual preference lang naman nila yun.
Ayun ang hindi nila maintindihan.
Oh.
Exactly, how you present yourself, hindi naman basta-basta, ay kung bastusin ang itsura mo, 'di talagang babastusin ka nung iba. 'Di ba?
Exactly, 'di ba? Pero sasabi ang inilalaban nila, do not judge the book. Yeah, but parang gan'to lang 'yan, eh, parang poging lalaki saka pangit na lalaki.
Oo, tama.
'Di ba? You judge me because nakita mo kaagad ako, pangit.
Yeah. Excuse me. Ano?
Mm.
Oh. 'Pag nakita mo pogi, pero wala palang laman dito.
Oh.
Okay.
Paano yun? So yun yung mga siguro ay susunod pwede natin i-topic yun. I-end ko na yung recording na 'to, ayun.
Sige.
Mag-ano tayo, umalis si Sigrid, eh, oo.
I-ano natin 'yun, next topic, yung sampulan, pero papagugan din natin 'tong ano, yung logo natin, ha.
Sample lang 'to, yung tama. Puwede naman 'tong maging topic talaga, eh. Tama ba ang kabaklaan? Tama yan sa kanila, wala namang problema, hindi naman tayo against sa kabakla, ang mali lang yung ginagawa nila o yung gusto nilang mangyari sa atin o sa mga anak natin, yun lang ang mali diyan.
No, the furniture.
'Ba? Eto na, ano ba yung ano natin, yung Maginoo Pero Bastos Podcast. <laughs>
Sige, brother, sa susunod i-formalize natin.
Sige, end up muna 'to, end up muna yung YouTube. <laughs> Hindi.
Hanggang sa muli, subscribe kayo sa channel natin.